Okay. Sa ito'y problema nito? Ano problema nito? Ay, mao ning kanong kuan, ang spark plug madaling magka-carbon.
Black smoke. Kuan butang
Ayan na, do imo taning gibutangan diri. Di ba? Lagyan natin ng o-ring or yung pang-seal dito.
Para di mo mao ba?
Dahil yung gasolina na dapat sana doon lalabas sa dito.
Para ang ang iyang balbula bala si tanan og kuan. Style.
Dito lang dadaan yung gas. So yung iba galing na dito kasi alam naman natin na maraming gasolina dito. So pag hindi sealed itong dito, so meaning yung gasolina, yung iba di dyan, dyan siya ano dadaan.
Lalabas.
Oh, kaya ang resulta, yung mga spark plug natin madaling magka-carbon. Ayan oh.
Ano, bantog lang yung lago ng spark plug nito.
So, oh, ito lang, ito lang dalawa dito kailangan ma-sealed natin dito. Diyan mga lodi, diyan.
Pwede sa siguro to.
At saka dito.
Mahila sa nada ang kuan? Mahila sa ng oring da.
So palagi na yan nating ano, binalik-balik, pero balik din natin yan. Dahil may mga kaibigan pa tayo na minsan magtanong sa atin. At saka yung ano, yung gasket dito na parang eight, pero hindi naman yata eight yun dahil ano, tatlo yung ano. So yan mga lodi. Yung maitim o malakas sa konsumo dito, lagyan natin ng gasket. At saka dyan, yung gasket dito, tanggalin natin to, makikita natin. Tanggala dong. Ayan, para makita sa mga kaibigan natin. Para hindi tayo nag istorya bot-bot dire. Ito yung
Mao ba?
nagawa nito, hindi niya alam. Hindi kasi nanood ito ng mga video natin, kaya nagkaganon. Ayan o. Ah, siguro ito hindi pa to masyadong ano, yung iba masyado ng malapad. So pwede natin ibalik ito. So yung nakita natin dito, eh ano natin, eh sukat natin. Hawi, hawi rin oh, gunit eh. Sukat natin mga lodi, makita ninyo na masyado na maluwag dito. Ayan oh, maluwag na. Oh, yan. So ito po yung dahilan kung bakit oh, kung bakit
Mao ba? Mag-abot na sila da.
di Brad, dapat sana yung gasolina dito lang dadaan. Eh paano na pag nag ano diyan, sira na yung o-ring, so singaw. So dapat uh, yung gasolina na dapat dito lang, so yung iba di diyan na lalabas.
Ang gawas na.
O diyan na. Kaya makikita natin sa mga spark plug natin, um, unang-una nating mapansin yung ano, yung napakalakas sa konsumo.
Basta mao sa to ko ano. Kusog naman kay itong gasolina ko ah.
At saka yung spark plug natin uh, maitim.
Oh, marami na tayong video dyan.
Itom na sa spark plug.
So ulit na lang nat ulit ulit na natin. Paulit-ulit lang. So ayan, oh. So ang gagawin natin dito, halimbawa may mga o-ring tayo na mabibili sa mga auto parts. Yung maliit lang ha, huwag yung masyadong mataba. Dahil iwasan natin lagyan ng mataba dito dahil yan ang ano dahilan na magka-crack dito or masira ito. So iwasan talaga, oh, may magbuak ni Brad.
Guba sa nila.
Iwasan natin lagyan ng mataba na ano o-ring dahil ma mabiyak, mabiyak talaga to.
Baga rin tao na ba? Guba na ba? Oh,
No, buak ni. Eh paano pag nasira to, di wala na. Bili ka na lang ng whole carburetor. So ang price pala ng carburetor natin ngayon sa mga surplusan, uh, mahigit mahigit sampung libo. So imagine, napakalaki na yan. So yan lang mga lodi ang gagawin natin. Dahil ito lang oh. Pag malakas sa konsumo, ayan, maitim, babaho yung tambutso natin, maitim yung spark plug.
baho, baho. Baho sa reklamo gyud akong anak ko sa adlaw kay sa bahuan ning lain nagbaho ani pa ay.
Dito lang, dito, dyan. At saka dito. O, pag nagawa natin yan, sigurado yung problema natin mga lodi, tapos yan.
Baho pa kang kuan. Karburador gyud lagi dai.
Ah, sige, balik dong. Yan lang siguro mga lods. Bye bye.
Ah, nana.